Hi guys, so eto na nga pala yung sisiw na nag-iisa. Yan na siya, hinalo na natin siya sa maramihan. Ito siya ang bunso dyan. Tapos tinanggal ko na ang mama kasi yung mama dyan, tinry ko, nahihalo siya, tinuka siya, di siya tinanggap. So ngayon nangyari doon sa mama, ay tinanggal ko dyan. So na-observe ko naman, whole day na sila nandyan na magkasama, hindi naman siya nadidisgrasya. Oh, di ba? Hindi naman siya nadisgrasya. So, okay na siya dyan na nakahalo. So, ito na yung mama nila. Hindi, sinama ko na siya dyan sa lalaki. So, mga ilang araw ko siya dyan stay, mga 3 days, 3 to 4 days, ganun. Hanggang sa makalimutan niya na may anak siya. And then, pwede na rin siya ulit mag-lay. So, kailangan talaga siyang ihiwalay na rin kasi para makakain siya ng, makapahinga siya at makakain siya ng hindi pang sisiw.